Magandang araw sa lahat. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo na pwede palang magtanim ng palay na ano, hindi na natin kailangan pang i-treat kahit anumang mga treatment o a-applyan ng mga uh, input. Pero sa hindi pa, pakisubscribe naman po sa aking YouTube channel. Sa mga baguhan pa lang, sana'y makatulong kayo na dumami tayo dito sa aking YouTube channel. Guys, ito guys, balikan natin. After harvest, hindi ko na na uh, ano ito, hindi na, na uh, nakasali sa pag-land prep ko. Napabayaan ko ito nga portion. So, sa noong nakaraang cropping, kina uh, natamnan ito guys, nakapingan natin. Sa ngayon, hindi na natin na croppingan, napabayaan natin. At may nag ano na mga palay, may tumubo. Wala itong, hindi ito na-applyan ng pangpadamo, pangpatay damo, at walang ina-apply na pangpataba at pangdangan. At ito kung nakikita nyo, ang ganda ng bunga. So ito, mm, ang ganda ng bunga niya. May mga ano lang, may mga damo na nakikipagkompetensya sa palay dahil hindi ito na-applyan ng pangdamo. So kung nakikita nyo, ang ganda. Basta lang ah, mataba pa ang lupa o fertile pa ang uh, iyong area, ay pwede na wala pang i-apply na pang pataba na anumang mga input. So hindi ito ina-applyan, pinapabayaan lang. Kahit na may mga damo, mayroon pa rin palay. Ang ganda pa rin ang tubo niyang kanyang palay at bunga. So siya pa ang naguna. Naguna sa ating mga area. Ayan oh. Tingnan nyo. Ang ganda-ganda ng bunga niya. So dahil siya ang naguna, siya ang kinakonsumo o kinakain ng mga ibon, yung maya, dahil wala pa silang makaon, makakain. So ang ganda talaga guys.
So pwede na rin tayong mag ano, kung pangkonsumo lang guys, pang sariling konsumo lang natin, hindi lang masyadong malaki, pwede na to. Hindi na kailangan pang mag-apply pa tayo ng maraming input. So ito oh, tingnan nyo, ang ganda-ganda. Walang land prep to, walang input, walang insecticide, wala lahat. Pinabayaan lang to. Ang ganda ng bunga niya oh. Oh, tingnan niyo. Ang taba pa. So pwede na. Yung nakaraang cropping guys, may itong area na to, ito, nakakuha tayo ng uh, thirty-seven bags, tag sixty kilos per bag na walang input. So yung sinadya talaga nating uh, organic dahil yun ang ating kinukonsumo. So dahil nakikita ko na dumidilaw, naninilaw ang kanyang sa ngayon na nga cropping, ngayon na yung noona nasundan to noon na organic natin, pero sa ngayon dahil medyo umaw na siya, tawag sa amin dito, naninilaw na ang kanyang dahon, nag-apply tayo ng uh, isang sako dahil uh, kalahating ektarya to, sobra-sobra ng kalahating ektarya. In-applyan natin ng uh, pangpataba na fifty kilos, no? fifty kilos lang ang in-apply natin. So pwede na rin. So balikan natin to. Ito guys yung pinablog ko na pinapabayaan lang natin at ang ganda ng kanyang bunga. So may mga damo lang. Mm. Ayan, ang ganda talaga. So pwede na rin pangkonsumo. Pero kung uh, production na o kaya business na, ayan, magdagdag na tayo ng mga uh, tauhan upang mag-apply or magdagdag input na dahil ang laki-laki na. So sa land prep, kailangan ayusin natin sa pag land prep. Ito wala itong land preparation. So pinabayaan lang, may tumubo na palay. So walang treatment ito. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Sana ay nagustuhan nyo ang mga vlog ko. Ito po'y patungkol sa pagsasaka, lalong lalo na sa uh, katulad kong rice farmer. God bless sa lahat. Happy farming.